Walang aircon. Putol na naman yung ano niya, walang aircon. Putol yung kailangan clutch hub mag pulley. Yan. Tanggalin natin yung pulley. Tapos check natin yung magnetic. Pero ito lang dahilan niya. Pero check pa rin natin yung magnetic kung may kuryente pa yung magnetic niya. Check natin yung magnetic, idol. Bunutin natin to. Check na natin kung may positive. Yan o. Check natin para matanggal. Natin mga idol, isang set na. Isang set na ikabit natin na compressor pulley. Kabit na natin yung lock. Ang lock nito mga idol ay may baliktaran. Ito kita mo dito medyo may umpok. Sa kabila flat. Yan, flat. Yan sa kabila flat. Kaya yun ang gagawin position. Yun ang pagpasok natin doon, ang umpok na sa labas. Kasi pag ito ilagay natin, iingay yan. Yan. Ito dapat ang flat nasa loob, nasa labas yung umpok. Kabit natin lock. May washer sa loob. Oh. Titingnan natin yung original washer kung sapat na doon sa kanyang clearance sa kanyang compressor pulley. Pag hindi, may washer tayo pang dagdag. Yan. Sabihin kulang siya idol. Oh. Pag lumapat, yan, pag nilapat natin, pag iniikot kumikiskis, ibig sabihin kulang pa, dagdagan pa natin yan. Kasi pag ganyan na kumikiskis, masusunog yung kinabit natin. Yan, tanggalin natin idol kasi masyado namang malaking awang. Kaya palitan natin ng mas manipis. Yan, mas manipis palitan natin. Oh, yan ang tamang clearance idol. Yan ang tamang clearance. Oh, wala siyang ingay. Yan ang tamang clearance. Tsaka makita mo doon, may awang talaga siya ng halos kapiraso. Yan. Kaya kabalik na natin. Yan, start. Start. Start natin. Ang tamang setting natin. Start. Aircon! Aircon! Okay. Titingnan natin pag namatay siya kung di iingay. Yan, sirang-sira talaga yung kanyang yung magnetic. Yan. Okay na. Ayos.